Kawawa naman yung matanda. Ayaw pansinin ng tindera. Gusto yata uminom. So what's up, what's up mga idol? Ayaw pansinin ng tindera yung bata.
Water,
So lapitan natin mga idol, kawawa naman.
water, water is water. So water. Water is this. Okay, good. Good, good. Really good.
Yun si ate, bigyan.
Really good.
Kawawa yung matanda mga idol, hindi pinapansin. Bigyan natin. Ayan, binigyan ni ate na. Thank you ate, mabait ka. Okay, maraming salamat. Eh, naka-ahon si ate. Si nanay, oh. Ang init-init kasi idol. Ayan.
Maybe
Init-init, oh. Yan si ate. Kawawa naman kasi matanda. Ayan, sarap ng ano niya, yung matanda mga idol. Ayun na, umalis na si nanay mga idol.